Okay mga koys, what's up? So welcome back again dito sa ating YouTube channel. So pasensya na kayo mga koys, wala tayong masyadong upload, ilang araw na. Nakapansin nyo kasi medyo busy tayo lagi. And then wala tayo halos TMX na ginagawa, puro Honda Click. So ito mga koys ngayon, madami nagtatanong sa akin, paano ba malalaman kung sira na yung clutch housing? So kahit hindi nyo buksan, sa tunog pa lang, malalaman nyo na yan, ano? Ituturo ko sa inyo kung paano nyo ma-identify ano mga dapat nyo gawin. So bago tayo magsimula, syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe and then i-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. Tara mga koys, simulan natin! So mga koys, eto na nga, paano nyo nga ba malalaman kung may tama na or yung umiingay sa inyo is yung clutch housing. So ito mga basics lang ano. So kailangan nyo munang gawin kung hanggat maaari, naka-headstand po yung motor natin ano. Para yung vibration ng motor is males. O kaya naman, pwede nyo takpan yung tambutso. Tapos i-check nyo yung mga kumakalansing sa mga motor ninyo. Baka kasi may mga maluluwag. Para males nyo yung ingay. Para ma-priority nyo yung ingay na kung saan nanggagaling. Ano? So ito mga koys, bubuhay natin. Paparinig ko sa inyo yung tunog ng motor ko. Okay? So lapit ko na yung ating camera. Pasensya na kayo sa dumi ng motor ko ha. Huwag nyo nang ano yan. Huwag nyo nang pansinin. Baka mabash na naman tayo, no? So para malaman nyo kung talaga may tama na yung clutch housing nyo. So ang unang tunog niyan is yung humming sound, yung humahalinghing. So example, nagpalit tayo ng idle gear, yung sa maingay. And then, ganun pa rin yung tunog niya. Para siyang pusa. Yun yung may tama yung gear, yung pinion gear at saka yung gear ng clutch housing. So ito naman yung malagapak. Na pag lumalagapak yung motor ninyo, kung mainit man or kabubuhay pa lang, malagapak na. So pagkabuhay, pigain nyo yung clutch natin. Ayan. So meron siyang dalawang ingay. Merong umiingay na pag piniga nyo yung clutch, umiingay siya. So ibig sabihin, bearing po ang problema nun. Nauga na yung bearing. Or kapag naman piniga ninyo, mas pumina yung tunog niya na wala yung lagapak. So ibig sabihin, uga na pa yung ating clutch housing. Yung ating clutch damper matigas na. Kailangan nyo nang pumpigain. O obserbahan nyo lang yung tunog ng makina nyo. Yan, malagapak. Tak, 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 na ganun siya. And then, pag nagpiga kayo sa clutch, ayan yung clutch, pipigain ko.
Mas napino siya. Mas pag binitawan nyo naman yung clutch, lumalakas yung lagatak niya. So pag piniga nyo naman yung clutch at lalong umiingay, ang posibleng sira nun is bearing po sa transmission. Yun po yung bearing sa tapat po ng ating main shaft. So kapag humina yung lagatak niya, nagpiga kayo ng clutch, matik yan, uga ng clutch housing nyo. Ano pa yung mga senyales kapag clutch housing may uga na? So siya po is nagdadragging. Ay, yung parang kumakadyot-kadyot kasi yung housing nyo gumaganon-ganon siya. So pag dahan-dahan yung ano natin, yung ating bitaw sa clutch, tas naka-primera tayo, yan, nararamdaman nyo yan. Para siyang nagdadrag, paudyok-udyok. O kaya naman, pag yung clutch line ninyo, local, ganun yung nangyayari. Or ibang brand yung napalagay, para siyang nagdadragging, umuudyok-udyok yung takbo niya. And then, isa pa naman, isa pang ingay na pwede nyo ma-determine kapag ganito na kami is yung ating valve clearance. Pansinin niyo. Yan. Yan yung standard na valve clearance. Kagaya ng huli kong vlog, 0.08. So, ganyan siyang nalagatik siya pag sobrang lakas na nung umiinit yung makina or nasa ano siya, unang buhay pa lang, rinig nyo na agad, ano? Which is normal naman yan, ano? Huwag nyo ikabahala yung lagatik. Medyo nakakairita lang, ano, mga koys. So, yan lang, ganun lang kasimple. Pag naka ganyan side stand, takpan nyo yung tambutso. Ayan, o. Narinig nyo yung lagapak ng motor ko, ayan, o. Tak, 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 tak. And then, pag pinipiga natin yung clutch, medyo pumipino siya. Ayan, o. Ganun lang. Ganun lang kasimpleng mag-check kung umiingay na yung ating clutch housing. So, ayun lang mga koys. Nabasa ko lang sa mga comment kasi tsaka mga nagme-message sa akin. So, ganun yung malalaman kung talaga maingay na yung clutch housing nyo. Kung talagang clutch housing talaga yung problema. Or kung talagang hindi pa kayo satisfied sa tunog, hindi kayo, parang confused pa rin kayo na yun yung umiingay, bubuksan na po ito, yung clutch side, ano. So ito, yung motor ko, pag binuksan ko yung clutch side niyan, ipapakita ko sa inyo, ano. And then may mga video na naman ako ng mga ano natin, ganyang paggagawa. Check nyo sa ating YouTube channel. Okay mga koys, thank you and God bless sa inyo lahat.